Hindi madali ang mangibang bansa, lalayo ka sa pamilya, makikibaka sa kultura, at makikipaglaban sa lungkot at pang-aabuso. Ngunit para sa isang overseas Filipino worker, ang lahat ng ito ay tiniis para sa isang pangakong buhay na mas maginhawa para sa mga naiwan sa Pilipinas. Sa kwentong ito, matutunghayan natin ang matamis at mapait na katotohanan ng buhay sa ibang bansa, ang tagumpay at trahedya ng isang Pilipinong nagsakripisyo para sa kanyang pamilya. Ito ang Huling Sigaw sa Dayuhang Lupa. Sa isang maliit na baryo sa Pilipinas, lumaki si Rodlin Garcia, isang 28 anyos na ina na may dalawang anak. Matagal na niyang pinangarap na mabigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya, kaya't kahit may pangamba, tinanggap niya ang alok na trabaho sa isang bansa sa gitnang silangan bilang kasambahay. Kasabay ng pagluha ng kanyang ina at pagyakap ng kanyang mga anak, ipinangako niyang babalik siya ng may dalang magandang kinabukasan para sa kanila. Nang makarating sa bansang Almasir, agad niyang naramdaman ang kakaibang takot. Ang kanyang amo, si Madam Laila, ay tila mabait noong una, ngunit mabilis din lumabas ang tunay nitong ugali. Sa unang linggo pa lamang, napansin ni Rodlin na hindi ito basta-bastang trabaho. Maraming gabi siyang natutulog na gutom, pinapagalitan sa maliliit na pagkakamali, at tila isang alipin sa loob ng mansyon. Isang gabi, habang naglilinis ng silid ni Madam Laila, nakakita siya ng isang maliit na black book na nakatago sa ilalim ng kama. Nang mabasa niya ang ilang pahina, tumindig ang kanyang balahibo. Nakasulat dito ang mga pangalan ng ilang dating kasambahay na misteryosong nawala. Isinara niya agad ang libro at nagdesisyong hindi na ito babasahin, ngunit hindi niya alam na may mga matang nagmamasid sa kanya. Kinabukasan, nagising siya sa isang malakas na sigaw. Isa sa mga kasambahay, si Amira, ay biglang umalis ng walang paalam. Pero ang kakaiba, iniwan nito ang kanyang mga gamit. "Hindi niya ito gagawin," bulong ni Rodlin sa sarili. Kinagabihan, nakatanggap siya ng mensahe mula kay Amira, "Umalis ka na habang may pagkakataon." Lumipas ang mga araw at lalong lumala ang pakikitungo ng kanyang amo sa kanya. Isang gabi, habang naglilinis ng banyo, biglang namatay ang ilaw. May naramdaman siyang presensya sa likod niya, parang may humihinga ng malalim. Nang bigla niyang ibaling ang tingin sa salamin, nakita niya ang refleksyon ng isang lalaking may takip ang mukha na nakatayo sa likod niya. Mula ng gabing iyon, nagsimula ng matakot si Rodlin. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa ahensya niya sa Pilipinas, ngunit sinabihan siyang, "Tapusin mo na lang ang kontrata mo." Alam niyang hindi siya makakalabas ng basta-basta, kaya't nagpanggap siyang wala siyang alam. Isang gabi, tumawag siya sa kanyang pamilya.
Sa huling pagkakataon, sinabi niyang mahal niya ang kanyang mga anak at may gusto siyang ikwento kay Aling Marita, ang kanyang ina. Ngunit bago pa niya maipaliwanag, may narinig siyang malakas na tunog mula sa pinto. Bog! Isang lalaki ang pumasok at agad siyang hinatak. Kinabukasan, nagising ang Pilipinas sa isang balita. Isang Pilipinang kasambahay ang natagpuang wala ng buhay sa loob ng isang abandonadong gusali sa Al Masir. Pinilit ng kanyang pamilya na makuha ang kanyang katawan, ngunit wala silang kapangyarihan laban sa batas ng banyagang lupa. Sinubukan ng gobyerno ng Pilipinas na imbestigahan ang kaso, ngunit maraming hadlang ang kanilang hinarap. Napag-alamang si Rodlin ay may naipadalang mensahe sa kanyang kaibigan, isang voice recording na nagsasaad ng kanyang huling hinaing, "Kapag nawala ako, hanapin niyo ako, may itinatago sila." Habang ang kanyang pamilya ay nagdadalamhati, isang lihim ang nabunyag. May isang Pilipinong kasamahan ni Rodlin ang lumapit sa media at isiniwalat ang mga nangyari. Lumabas ang katotohanan, ang mga kasambahay na nawawala ay biktima ng isang sindikato na bumibili at nagbebenta ng mga overseas Filipino worker na pinapaslang para sa organ trafficking. Bago mailibing si Rodlin, isang liham ang natagpuan sa kanyang mga naiwang gamit. Sinulat niya ito isang linggo bago siya mawala. "Kung sakaling hindi na ako makauwi, ipagdasal niyo ako. Hindi ko inakalang ganito ang kapalaran ko, pero lumaban ako hanggang sa huli. Mahal ko kayo, at sana sa susunod na henerasyon, wala nang Pilipinong kailangang mamatay sa dayuhang lupa para lang mabuhay ang kanilang pamilya." Ang pamilya ni Rodlin ay patuloy na lumaban para sa katarungan, ngunit tulad ng maraming kaso, tila natabunan ito ng mas malalaking interes. Ngunit ang kanyang kwento ay hindi namatay kasama niya, ito ay naging inspirasyon upang ipaglaban ang karapatan ng bawat Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa. At sa bawat overseas Filipino worker na paalis pa lamang sa Pilipinas, may isang paalala, huwag kang mawawala sa kadiliman, ipaglaban mo ang iyong liwanag.